Hello, good evening mga idol. Dito tayo ngayon sa loob ng kwarto ko. Eh, day off ko ngayon. Happy happy Sunday sa inyo pala ngayon, mga idol. Day off ko ngayon. Bukas pang-araw na ako. Isang linggo pang-araw. Sa next Sunday naman, and change duty na kami. Panggabi na naman uli. Ngayon, day off ko ngayon. Dito tayo ngayon. Kakain na tayo mga idol. Yan. Bago ang lahat mga idol, paki-support sa aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Paki-like, paki-share, at paki-subscribe. Yan. Kakain muna tayo ngayon mga idol. At hapunan na, gabi na. Anong oras na? Alas 6 na. Ang alas 7 na. Ay, ano, alas 6:30. Kakain tayo. Eh, wala pa tayong budget. Wala tayong budget. Ang ulam ko ngayon mga idol, pakita ko sa inyo. Hindi ko na ikakaya ito. Mapapaborito ko ito ulam. Bagoong. Yan, bagoong. Yan ang ulam ko, bagoong. Tapos, mamaya, kaymagas. Orange. Kanin. Yan, dami kong kanin, nasaing ah. Mga idol, kain na tayo. Dami na ako nakain kanin. Kain tayo, idol, gabi na. Half din ng sikmura. Yan. Si mga idol, samahan nyo ako pagkain ha. Yan, bagoong. Sanay ako kain ng mahirap. Yan. Sanay tayo dito sa probinsya sa Mindanao. Kain ng mga mahirap. Wala tayong budget. Tiyaga muna tayo.
Tingnan niyo ulam ko, bagoong lang oh. Di ako mayaman sa Manila. Yan. Bago-bagoong lang ako dahil wala akong pera, walang budget. Totoo lang ang sinasabi ko. Yan. Katotohanan lang sinasabi ko, walang ulam. Walang pera. Walang pambiling ulam. Pero okay na ito, sanay na ako sa hirap. Yun, ha? Bagoong. May maalat-alat lang sa dila, okay na yun. At hindi ako nagmamakaawa sa inyo, ha. Ako nagbibideo lang ako para makita niyo ang aking kalagayan dito sa Manila. Kumain ako kanin sa bagoong. Hindi ako mayaman dito sa Manila. Baon sa utang, 5-6. Yan ang totoo. Dahil sa 5-6, ganito, naghahirap. Dahil sahod, malaking sahod nga, malaking sahod mo, pero yung 5-6 mo, sobra pa sa sahod. Pag sahod, wala mong tira. Kawawa. Hindi tulad sa probinsya, kahit bagoong ulam, gulay ka lang, mamumulot ka na sa kilid-kilid ng gulayan. Dito, bilihin lahat. Dito sa Manila, walang libre. Bili lahat. Ganyan ang kalagayan ko sa Manila. Pinakita ko sa inyo. Bakit ikakahiya? Ganun naman talaga ang binigay sa Diyos, tanggapin natin. Binigay sa Diyos ang kapalaran natin na mahirap ka lang talaga sa mundo. Maluwag natin tatanggapin sa puso. Yung binigay sa Diyos ng mga mayaman, kapalaran nila yon.
Pero masarap pa rin kahit bagoong. Probinsya style ano? Probinsya style, no? Kayo dyan, kumakain ba kayo ng kanin na walang ulam? Bagoong lang? Ha? Kumain lang ba kayo? No? Bagoong lang. Kaya niyo? Ang hindi makayanan, hindi sanay sa hirap. Wala na tayong arte-arte dito sa mundo ngayon dahil mahirap na tayo.
Sarap naman bagoong. Bagoong na may sili, kalamansi. Ah, sarap. Tubig. Tapos na ako kumain, mga idol. Ito ang bahay ko, kwarto, oh. Yan. Yan, kwarto. Yan. Kwarto. Tapos na akong kumain, solve. Kahit bagoong ang ulam. Sanay naman tayo sa hirap eh. Sa probinsya pa lang, sanay na tayo. Dahil sa amin, mga idol, sa Sibagat, Agusan del Sur, ang sityo-sityo namin doon, sakay ka ba ng habal-habal, motor, bundok-bundok yan, paikutan ng malalaking gubat yung aming lugar. So, nasa bundok kami nakatira, Purok 15. Yan. Kaya yung lugar namin, Agusan del Sur, pinaikutan na ng malalaking bundok, mga kakahoyan yan. Kaya ang ulam namin dati, maliit pa, mga bata pa kami, nung iniwan din kami ng mama ko, bagoong, ginamos ba sa Bisaya, gisahin, lagyan kamatis, gulay, ay dami kaming mais at mga gabi dati. Kahit nasa bundok kami, marami kaming manok, marami kaming baboy. Manok namin, pag sinabihan mo na tawagin mo, kurr, ang dami dyan sa lupa namin, sa bahay. Yan, baboy namin, dami, maisan namin, luwag. Pero kain kami ng saging, gabi, balinghoy, kamuting kahoy, balanghoy. Yan, sanay kami, mga idol. Kaya sanay ako sa hirap. Eh, yan ang binibigay sa Diyos sa atin, na mahirap lang tayo. Yan. Alam mo, mga idol, kung walang mahirap, walang makain ng mga mayayaman. Walang magtatanim. Kaya kung binigay sa Diyos, may mahirap, may mayaman. Yan. Yung mga mahirap, yan tig-alaga ng mga Mga kagubatan sa lupain. Yung mga mayayaman, wala, nandun sa syudad. Kaya hindi pwede na lahat tao sa mundo mayaman. Wala namang trabaho sa lupa. Wala nang makain, di ba? Ayan mga idol, maraming maraming salamat sa inyo. Support sa akin. Makasahod tayo sa Reels. Sa awa ng Diyos. Makasahod tayo sa Reels. Tiyaga lang. Pag may tiyaga, may nilaga. May aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Suportahan ninyo. Malaking tulong din sa akin yan. Makatulong sa aking pamilya, mga anak ko. Yan. Kung may sobra-sobra man, makatulong pa tayo sa ibang tao. Nakatulad ko na mahirap, na kumakalam ang gutom sa tiyan, sikmura. Yan. Charity vlogger tayo. Kaya suportahan niyo mga idol. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe na. Jerry bantilanvlog. Yan. Paki-share, paki-like, at pakipindot din sa notification bell para ma-notify ang ating mga video na in-upload sa ating YouTube channel. Kaya gusto natin makatulong sa kapwa. Lalo-lalo sa akin, makatulong sa aking sarili, sa aking mga anak, at sa aking mga apo. May mga apo, sobra-sobra, grasya na binigay, ibigay natin sa iba. Mag-charity rin tayo. Tulong, pakain, yan. Tulad sa aking mga idol, doon sa Daet, sa Bicol. May tinutulungan na sila na pabahay, may papiding pa sila sa bawat barangay. Nag-scout sila ba? Kahit saan-saan pupunta ba? Scout. Namimigay ng pagkain, bigas, grocery. Yan. Ganyan ang gusto ko sana, pangarap sa buhay ko. Ganyan din ako. Charity vlogger. Yan. Kaya suportahan ninyo aking YouTube channel, Jerry bantilanvlog. Yan. Malaking tulong sa akin yan. Yan. Lalo na ako, single father ako. Ako lang mag-isa. 2013, kami naghiwalay sa asawa ko. Hanggang ngayon, hindi ko nag-asawa. Kasi tinututok ko ang aking sarili sa mga anak ko. Ganyan ko kamahal mga anak ko. Kahit pasaway sa akin, mahal ko pa rin. Hindi ko pwede pabayaan. Kaya mga idol, mayroon akong FB page. Suportahan ninyo. Share niyo lahat aking mga video. Reels, kay Meta. Yan. Kasahod ako. Ganyan din ang aking gagawin sa mga idol ko. Mga kalingab. Yan. Ayan ang mga kalingab. Dodong Roel Matubang, Rachel Morales Vlog. Yan, yung mga idol ko yan. Mga Ruboys lahat. Yan. Pero pinaka-idol ko, support talaga ako, Dodong Roel Matubang. Maglangga, Rachel Vlog Morales, Family Matubang, Family Morales, yan. Suportado ako sa kanila.
Pero mga idol ko rin ng mga Matubang dahil yun si Matubang, si Lolo Ruel, pag umangkin ni Sir Bal yan. No? Si Ruel Matubang, pag umangkin ni Sir Bal yan. Kapatid, ang tatay ni Dodong Ruel, kapatid ni Sir Bal, Bal Santos Matubang, si Kalingap Awi. Yan. Yan. Yan sila. Mga Rob Boys kasama niya, si Alec Brigada, Regan, BJ Skin, Toto, si Toto, tsaka si Mario Vlogs, yan. Justin Aguirre, yan. Mga idol ko yan eh. Yan. Rizal Morales, side nila, Pading Rizan, Daddy D, Donat, tsaka si Dudang, yan, Dudang, Ritzy, yan, mga idol ko yan. Yan, sinusuportahan ko naman sila. Yan. Si Rini, yan. Yan, suportahan ko sila, Idol Rini. Kalingap Rab, yan, mga idol ko rin yan eh. Pinsan po ni Dodong Ruel yan. Si Kalingap Rab, yan. Si Kalingap Dan, Kalingap Dan, yan. Eh, lalo na si founder nila, si Sir Bal Matubang, Santos Matubang, yan. Atid na, yan. Mga idol ko yan. Yan. Lahat mga charity vlogger, idol ko. Si Pugong Biyahero, yan. Virgilin Green, yan. Si Katikram, King Lux, lahat mga charity vlogger. Daddy D, yan, si Daddy D. Yan, yan. Yan ang gusto kong gayahin sa kanila. Yan ang ating paraan habang buhay tayo sa mundo, yan ang ating gagawin. Na, tulungan natin. Yan ang paraan na social media, paraan natin makatulong sa kapwa, di ba? Mga basher, pasok na kayo para tumaas ang aking views. Wala akong basher. Hindi ang basher, mapataas ng views yan eh. Yan. Maraming maraming salamat. Ating mga OFW dyan, ingat kayo dyan. Happy Valentine sa inyo dyan. Alam ko na nahapsi kayo dyan sa trabaho niyo, mga mahal niyo sa buhay dito sa ating Pilipinas. Ingat lang kayo dyan mga idol, mga OFW. Maraming maraming salamat. Pakiusap ko sa inyo, suportahan naman ninyo ako yung YouTube para na-notify yung ating YouTube channel. Salamat!